Mabaho pa rin ang hininga mo kahit nagsisipilyo ka na? Lika, usap tayo. Ilan sa mga dahilan kung bakit mabaho pa rin ang hininga kahit nagsisipilyo na ay ang bulok ng ngipin. Kung meron kayong bulok ng ngipin, ito ay nakakadagdag baho ng hininga kapag hindi naagapan. Pangalawa, ang hindi paggamit ng dental floss. Kapag ka kasi kumakain tayo, yung pagkain nagbe-break into small pieces na siya naman sumisingit dito sa pagitan ng ngipin na hindi abot ng toothbrush. Ang tanging makakapaglinis at makakaalis lang ng mga nakasingit sa gilid ng ngipin ay ang dental floss. Kapag ka kasi hindi nalinis yung mga pagkain nyo dyan na kinain nyo pa ng isang linggo, yan talaga ay mamamaho. Pangatlo, baka hindi maayos yung pagsisipilyo nyo. Katulad ng sinabi ko kanina, kapag may naiwan na tartar dyan o yung mga bakas ng kahapon na kinain nyo, yan ay nakakadagdag ng pamumulok o pagkabaho ng hininga. Pang-apat, baka hindi ka naglilinis ng dila. Ang maduming dila ay nakakadagdag sa pagkabaho ng hininga. Kaya dapat linisin pa rin ang ating dila sa pamamagitan ng tongue scraper araw-araw. Good thing, nakahanap ako dito sa TikTok ng magandang tongue scraper. Siya po ay hindi metal, hindi kinakalawang. Nandyan yan sa yellow basket. I-check out nyo na para hindi kayo nilalayuan ng inyong katabi.